Ganito ang mangyayari sa inyo kapag may pusang pumasok at kumuha ng pagkain sa bahay niyo. Una, kapag may tumira o kusang pumasok na pusa sa bahay niyo, ito ay itinuturing na swerte o magandang palatandaan lalo na kung ang pusa ay kulay itim. Itinuturing itong swerte dahil pinaniniwalaang tagapagtanggol laban sa masasamang espiritu. Kung ang pusa ay kulay puti naman, ito ay simbolo ng kapayapaan at swerte rin sa tahanan. Pangalawa, kapag may pusang lumilingkis o umiikot sa paa mo, sumisimbolo ito na humihingi ng atensyon o pagmamahal. Ginagawa ito ng pusa para humingi ng pansin o pagkain para ipakita ang pagiging komportable at malapit sa iyo. Kapag lumilingkis ang pusa sa paa mo, lalo na kung hindi mo ito alaga, senyales ito na may paparating na swerte o may mabuting enerhiya na nakakabit sa iyo. Pangatlo, kapag ang pusa ay mahilig magdala ng maliliit na bagay sa loob ng bahay gaya ng dahon, bato, balahibo o kahit mga laruan o kakaibang gamit mula sa labas, ito ay sumisimbolo ng pagpasok ng bagong swerte o enerhiya sa bahay. Nagpapahiwatig rin ito ng pagmamahal o pagiging parte mo sa kanilang mundo. Pang-apat, kapag ang pusa ay kusang pumasok sa inyong tahanan at nananatili, ibig sabihin nito ay pinili ng pusa ang iyong bahay bilang ligtas na lugar, kaya sinasabing may mabuting enerhiya ang iyong tahanan at ang ibig sabihin nito ay may mabubuting puso ang taong may-ari ng bahay. Panglima, kapag may ibang pusa na hindi kayo ang may-ari at kusang pumasok sa iyong bahay, ito ay senyalis na kayo ay may dalang positibong enerhiya. Ito rin ay senyalis na may paparating na malaking blessing sa may-ari ng bahay. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.